Isang masayang araw po. So naipatong na po namin ang tarpaulin dito sa ating bagong shed. So yan po ang hitsura niya. twenty feet ang lapad, forty feet po ang haba. So ready na po for occupancy itong ating kanilang rainy season pen. Aayusin lang po namin yung mga yerong nagkawasak-wasak na. Yung pong nandun sa likod, maayos pa naman, iiwanan na muna namin yon. Pero ito pong shed na to, na talagang wasak na wasak na, ay kakalasin na namin ang mga yerong yan. Yun pong dun sa likod, yun doon pong ang dalawang lumang shed dati yon, at yung isa pong nagiba na rito ay ating kakalasin na rin. So yung pong mga concrete post ay magagamit natin sa mga susunod pang gagawing silungan. So ang gagala, gawing pong galaw niyan, itong si Puti, ang magsosolo uli na tatawid naman po siya dyan sa kabilang kulungan. Gawa nga po ng ang naging observation natin kay Puti, nakikipag-agawan po siya sa pagkain ng inunan, nakakadisgrasya po siya ng biik. Yung mismong biik naman, pag nagtatakbuhan lang po, hindi niya hinahabol, hindi, hindi po siya nangangain. Pero pag may nanganganak po, inaabangan niya yung inunan ko minsan, kaya po hindi pa tapos sa pag-anak, yung lalabas ang biik, sinusunggaban niya po. At uh, dun siya nakakain at nakakapatay ng biik. Kaya ginawa po namin ay hiniwalay na lang namin siya. Pero sa mga anak po ni Puti, hindi na tayo pipili ng gagawing mga breeder. So yan po ang ating mga breeder pa dito sa ating second breeding pen. twenty-five heads po ang mga ito, kasama sa bilang na yun si Puti. Yung lima po ay dumalaga, kamukha po nung malaking may puting yon. Uh, aanak po ng June ang mga yan. Yung pong batik ay inaasahan namin na unang aanak. Uh, hindi pa po siya naanak pero Ilang araw na lang po ay aanak na yon. Hindi po kasi nailista yung exact date ng mating, kaya hindi kami sure sa araw talaga ng kanyang pag-anak, pero malaking malaki na po ang kanyang vulva na sign po na malapit na siyang umanak. So yan po, ganyan naman ang loob ng ating silungan. Tapos po, dito sa kabila, gagawa tayo ng isa pa. So yung silungan po para sa pen na ito ay dito makaka, mapapalagay. Kaya po halos magdudugsong yung dalawa nating silungan. Makakabawas na po yun sa ampiyas ng, hang, ng ulan pag nahangin. Yung pong mga sides, baka yung mataas na portion ay ating lalagyan na lang ng additional na tarpaulin pa po para uh, windbreak din. Para po pag naampiyas ay hindi damay ang loob ng ating silungan sa uh, basa ng dulot po ng ulan. Kaya po binabaan namin yung dati nating mga design ng silungan ay mas mataas para po kumbiniyente naman kaming makadaan. Sabi ko nga, kami na lang ang yuyuko para po yung mga alaga naman natin ay hindi nababasa pag malakas po ang ulan. So yan po ang ating naging project na silungan. Ang costing nga po pala nito, pera po labor dahil ating yung labing siyam po ang nagamit na tubo na uno y media. Yung pang scaffolding po yan, kaya mura lang, four eighty po ang isa. Tapos po, itong tarpaulin, five thousand po ang bili ko, naging dalawa naman po. So, nineteen times four eighty po ang cost natin dito, tsaka two five po ang naging cost ng tarpaulin. Gumamit din po tayo ng thirteen na fixed clamp na ganyan at sixty pesos po ang isa. Yung alambre po, nakagamit kami ng almost five kilos para talian po lahat ang ating mga tubo. At yung lubid po, hindi naman naubos yung isang rolyo na six hundred po yung isang roll. So yan po ang ating naging gastos sa paggawa ng shed na ito. So ito po ang mga alaga natin na makikinabang sa ating ginawang shed. Lilipat na po sila dito para po mas uh, safe ang kanilang lagay ngayong tag-ulan.
So yan pong nasa pinakakanan na yan, isa sa mga bago nating breeder, buntis na pong dumalaga, at saka po yung may puti sa likod. Yun pong katabi ng puti ay dati na nating inahin yan. At uh, itong ganyang kalalaking biik ay ready for walay na rin po. Hindi lang ako nakakabili pa ng hog cholera vaccine, kaya hindi pa po namin naiwawalay. Dito naman po sa kabilang pen, nakakulong na rin dito sa may unahan si Dagul. Yan po. Malapit na pong umanak. Siya po ang pinakaunang nakastahan sa ating mga bagong dumalaga. At ito lang pong si Dagul ang natatanging natira sa na may lahing Q B cross Berk. fifty percent Q B po siya, fifty percent Berk. Dahil po yung nanay ni Dagul ay fifty percent Q B, fifty percent Berk din. Ganon din po yung kanyang bulugan. Yung tatay niya po ay fifty percent Q B, fifty percent Berkshire. Medyo maigsi po ang kanyang katawan, pero itinira ko na rin siya. Sabi ko nga, yung bloodline po ang ating hahabulin. Mas malalaki po sa kanya itong ating mga Pampanga native. Yan po, mahaba ang katawan. Labing isa na lang po silang magkakasama dito. Labing tatlo po sila. Nanakaw nga yung dalawa nating dumalaga dun sa third breeding pen. Kaya po isiningit na muna namin sila dito sa may unahan. So yan po, expect ko rin na anak ng by June ang karamihan sa mga dumalaga natin dito na isiningit. Uh, yung iba po ay July aabutin. Pero yung limang dumalaga po natin dito ay June lahat ang expected naming farrowing date. Dahil March po ay nakastahan lahat yung ating mga dumalaga sa pen na ito. So may lima po dito na expect nating aanak na ng June. Uh, hindi ko po matandaan kung ilan dun sa labing isa ang expected din naming aanak ng June. Dito naman po sa ating weaning growing area, dalawang pen ang may laman ng palakihin at itong pinakaunang pen ay temporary breeding pen din po natin, yung ating mga pinakabatang dumalaga na November born ay dito po nakalagay, kaya pinakakastahan na rin natin. So yun po yung ating junior boar. Dati po doon sa may ilalim ng puno siya nakatali. Pero dahil halos gabi-gabi na po ang ulan, dito na namin siya sa may shed itinali para po pag malakas ang ulan ay nakakasilong naman siya. So tatlo po silang ganyan na junior boar natin, dalawa pong itim at isang may batik. Anim po ang kasama niyang dumalaga dito sa ating first weaning growing pen na siyang ang temporary breeding pen natin. Itong pangalawa po ay bakante, gagamitin naming workshop. Yan po, nakahanda na itong mga H-frame na pagpapatungan natin ng plywood para magdidikit po ng mga nabili ko pang banner poster na tarpaulin. Mas mura po kasi yung mga maliliit na ganon. Uh, three by nine po ang sukat ng mga lamp post banner na tarpaulin. Um, marami po yun eh. Siguro hindi lang three hundred pieces yun. Pinabayaran lang po ng isang libo. So siguro para maalis na lang yung kalat nila sa mga lamp post banner ay idinidispose po nila ng mas mura. Kaya lang po matrabaho sa part natin na gagamit dahil pagdidikit-dikitin po natin. Pero tinuruan po ako na ang gagamitin lang daw ay yung crazy glue at uh, matibay daw po ang magiging pagkakakapit nun. Yun daw pong malalaking tarpaulin na nakikita nating pang-advertise, pang-advertising ay ganun lang daw po ang pagkakadikit. So ako po, ang bibilhin ko ay yung glue na na Evoband kasi po sa pagre-repair namin ng mga plastic-plastic sasakyan, nakita ko pong matibay yung dikit ng kapit ng Evoband. So Evoband po ay pandidikit namin. Pakikita ko po sa inyo pag nagsimula kaming gumawa kung paano namin ididikit. At later on po, update ko kayo sa tibay ng aming ginawa na mga tarpaulin. So ito pong huli nating pen, ah, kalimutan ko po nung, kung pito o siyam na lang ang laman nitong ating huling pen. Ito pong third, may thirty-eight pang laman yan, pero mababawasan pa po ng isa mamaya. So thirty-seven na lang po ang magiging laman ng ating uh, breed, uh, weaning growing pen. So ito naman po yung ating anim na pinakabatang dumalaga.
Kasama po nila yung barako nga, junior boar, na nandun sa silungan. At dito naman po sa may unahan ng farm, nakapagpakain na po. Malinis na ang pakainan ng ating mga breeders. Yan po sila. Kalat-kalat na po. Ito po yung ating pinaka batang mga naiwalay. Dito po sa tabi nila yung kasunod. At yung mga iwawalay po natin na susunod pa, nasa twenty heads po yon. Doon naman natin sa kabilang pen ilalagay. So dito po mako-concentrate ang ating mga alaga muna ngayon. So yung pagdidikit-dikit din po naming tarpaulin ay dyan mapupwesto sa ating ikatlong kulungan dito sa may unahan. So dito po ay may thirty-six heads tayo dito. twenty-five po dito sa kabilang kulungan. At twenty plus din po ang mapapalagay dun sa ating pangatlong kulungan. So dito po ang ano, para concentrate lang po sila sa iisang lugar pag naalis na natin yung mga pinalalaki natin dun sa ating mga original na weaning growing cages. So ito po yung naipakita ko sa inyong lugar na nag-ipon ng tubig. Yan po, tinambakan na namin ng bato at saka po dinalu-, pinadaloy ang tubig palabas para po hindi nag-iipon sa loob at hindi po bumaho na pag-iipunan ng mikrobyo na panggagalingan ng sakit. Ganyan din po ang ating ginawa dito sa kabilang kulungan para po uh, ma-maintain natin ang sanitation ng kanilang kulungan at ang good health po ng ating mga alaga. So ito pong labas ng pakainan, muli pong natambakan ng bato. Kung makikita, tatandaan nyo po yung mga naunang video, itong pong portion na ito ay nagpuputik na. Yan po, natambakan uli ng bato. Yung doon po sa kabila naman, ang lalagyan sa susunod niyan. Pero kita po sa pakainan na hindi na po nagkukulay putik ang ating pakain. So isa pong sign na effective naman po yung aming ginawa na kahit na hindi simentuhan yung labas ng pakainan, basta po ma-maintain natin na hindi siya nagpuputik, ay malinis na rin ang magiging pakainan. Yan po, dito sa kabilang pen, sa breeder, kain na po sila ng mga damo.
Yan po, naubos na rin yung ibinigay na pagkain sa mga biik natin dito. Kita nyo rin po na marami sa mga inahin natin dito ay heavy pregnant. So yung pong mga aanak ng June, July, August, pang Pasko, bagong taon na po natin yon at early January. Yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.